Hello guys! It's me. Ako na naman ito mga idol. Ayun, kain na naman tayo ng bread. Mmm. Namit! Namit no. Ano par? Palista ka na par. Mamimigay tayo ng milk tea oh. Ah, namit par. Palista ka na par. Oh. Sup-sup ka, sup-sup. Oh, oh. Nga, nga, nga. Ah, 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 ah. Dapat nagpalista ka eh. Tinapay par. Oops! Wait lang, idol. Bago mo scroll, panoorin mo muna ako. Tamang-tama sa'yo to dahil mainit ang panahon ngayon. May re-recommenda ako sa'yo. Ito'y bago sa panlasa mo kasi wala ka naman pera, wala ka pambili ngayon. <laughs> Kaya panibago sa pera. Kaya panibago ito sa panlasa mo, no? Sa halagang fifteen pesos lang, meron ka ng milk tea. Napakasulit na talaga. Sarap, no? Sa mga nagtatanong dyan, no, halagang fifteen pesos lang, meron ka ng milk tea, no? So, saan ka pa? Creamy. So, pinili ko creamy. So, di ba? Saan ka pa? Halagang fifteen pesos lang, meron ka ng medium size na patok sa panlasa ngayon natin, mga kababayan, mga lodi. Kasi nga, uh, summer, napakatinding init. Kailangan mayroon kang hinigop na malamig na milk tea. Siyempre, para naman sulit, sama mo ng tinapay. Naibsan na yung init ng pakiramdam mo. Ah, mabubusog ka pa ng kaunti. So, saan ka pa? Di ba? Saan ka? <laughs> Saan ka pa? Diyan ka. Dito ako.
Sa mga ano pala, no, sa mga baguhan dyan, no, uh, first time ko lang po ngayon makatikim ng milk tea. Ah, sobrang saya ko po. Kasi <laughs> sa halagang fifteen pesos lang, nakabili ako ng milk tea. Matagal ko kasi pangarap na mag <laughs> matagal, matagal ko na po kasing ano, pangarap talaga magka magkahigop ng milk tea, ganun. Kaya pag mayroong ano, mayroong dumadaan na nagmi-milk tea, napapanganga na lang ako, napapaganyan na lang ako. Ano, kasi pangarap ko po talaga magka, makabili ng milk tea. Buti may natira pong fifteen pesos sa wallet ko, yun. Uh, kahit paano yung pangarap ko natupad dahil lang sa milk tea. So mababaw lang naman yung pangarap ko. Kaya pag mayroong nagmi-milk tea dyan, bigyan nyo naman ako para ano, para makapag-milk tea. Paborito ko po kasi ito, yung milk tea. Maganda po kasi ito eh, malamig. Tsaka hinihigop pala itong milk tea. Akala ko dati kinakain yung milk tea, tinitimpla. Okay siya. Masarap. Masarap talaga pag ano, pag libre, ganun. Mga hingi-hingi, ganun. Masarap talaga. <laughs> Sabi nga nila, no, yung pinakamasarap na sa lahat, yung libre, ganun, bigay, hingi. Totoo pala yun. So, paano yan, Lodi? Um, ayun, wala eh. Natupad yung ating pangarap dahil sa milk tea, no? Babaw ng kaligayahan ko, no? Milk tea lang nagpapasaya sa akin. Iba kasi ang milk tea, pag kasama ko siya, gano'n. Yung init niya, magiging malamig. Basta, iba yung dating niya sa akin, iba yung impact niya sa akin eh. Iba yung, kumbaga, iba yung kalidad niya, iba yung kalibre niya eh. Pag milk tea ang pinag-uusapan, mga idol. Hindi ko alam kung bakit ganun. Uh, siguro natutuwa lang naman ako kasi nga, kahit paano, nakita ko siya, nakilala ko siya. Tapos siya lang pala yung magpapakal magpapakalma sa akin. Kaya sabi nila, baby, kalma. Kalma. So ganun, mga ganung style ba. Kaya maraming maraming salamat sa ano, sa milk tea. Kada paano gumaan yung kalooban ko, ganun. Nakapaghingi lang kasi, nakapag-milk tea sila. Ikaw hindi ka nakapag-milk tea. Nakanganga ka lang ng ganun. Nag, <laughs> kumbaga, nag, naghihintay ka lang na mayroong papatak na milk tea sa nguso nila. So ngayon, nakabili naman tayo kahit paano. Kaya mas, maraming maraming salamat talaga.
Kaya dalawang taon na tayong nangangarap na magka, makabili ng milk tea. Ngayon lang. Kaya maraming maraming salamat po sa sa nagpapa-milk tea, no? Maganda lang sa milk tea, iba yung hagod niya sa lalamunan eh. Meron siyang hagod na natatawag. Para kang uminom ng salabat na may luya, na may kaunting sili. Tapos pag ano mo, pag inom mo, mapapasigaw ka. Isa pa o tama na. Parang ganun ba? Kaya maraming maraming salamat kay Milk Tea. Napahaya, napasaya niyang feelings ko. Okay, sige mga Lodi. So hanggang dito lang tong konting vlog ko na wala namang kwenta. Uh, sa totoo lang, masaya lang talaga ako kay Milk Tea, no? Kaya kami na lang ni Milk Tea. Sige, bye-bye. Thank you kay Milk Tea.